For today's video nga ay busy-busy tayo sa ating backyard.
Dahil nga may padating tayo mga bisita mula sa Kiselco one.
Ilang araw pa nga lang bago sila dumating,
ay kinailangan ko na nga talaga itong paghanda. Dapat ay malinis ang ating paligid.
Palagi ngang maraming nalalaglag na mga dahon.
Kaya naman kahit wala akong bisita,
ay kailangan natin itong walisin at linisin.
Lalong-lalo na nga dito sa pollinators garden ko.
Lalo pa nga't may puno ng mahogany dito na palaging nalalaglag ang mga dahon. Kaya nga pala tinatawag kong pollinators garden to ay dahil andito nga yung mga bees ko. At madalas nga'y puro bulaklak ang tinatanim ko dito. Para nga sa nectar at pollen ng mga alaga kong bees. At medyo sumasayad na nga sa lupa itong mga sanga ng passion fruit. Kaya naman kinailangan ko na silang itrim para din hindi hassle sa ating mga bisita kung dadaan sila dito. Humahampas na rin kasi sa mukha ko yung mga sanga nito. Tapos minsan sumasabit pa sa buhok ko. Kaya kahit may bunga pa yung iba ay kailangan na talagang putulin ito.
At dahil medyo marami nga yung mga bisita natin,
ay hindi na nga natin sila kaya i-accommodate doon sa ating bahay kubo.
Kaya naman naisip ko
na dito na lang sa ilalim ng puno ganapin yung mini program na gagawin. Bali maglalagay na nga lang ako ng mga upuan dito. At dahil hindi na nga kinaya ng powers ko, ay nagpatulong na rin tayo sa ating mga kaibigan. Pinalagyan ko na nga rin pala ito ng trellis para hindi naman nakalawit yung ibang sanga nito. At syempre, para mas maganda tingnan. Shoutout nga pala sa aking masisipag na mga kaibigan na tumulong dito. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Napakalaking bagay na may trellis itong ating passion fruit dahil bukod sa ma-enhance yung itsura ng garden ko, ay mas magiging maayos ang pagbunga nila. At bukod nga sa pagpe-prepare natin dito sa ating backyard, ay kailangan din natin gawin yung usual na ginagawa natin dito. Katulad na nga lang nitong pagpapakain ng mga manok at pagdidilig ng mga halaman. Medyo mahirap nga lang to guys kapag mag-isa ka. At kahit maliit itong ating backyard ay medyo nakakapagod din. Pero sulit na sulit naman kapag nakita mo yung mga pinaghihirapan mo ay nagbubunga na. Kinailangan ko nga rin palang alisin yung mga damo dito sa may mga plant box para naman pag-check ng ating mga bisita ay malinis ito at organized. Bandang alas onse na nga ito ng umaga at kailangan nga natin ng water misting sa ating mga lettuce dahil nga hindi na nila kinakaya ang sobrang init. At medyo challenging nga sa akin ang pagkuha ng tubig dito sa poso. Kakapagod din kasi yung magbomba nito. Pero huwag kayong mag-alala guys, magkakaroon na nga tayo ng gripo dito sa mga susunod na araw mula sa tulungan ng Kiselco. Kaya abangan nyo guys sa mga susunod nating video dahil marami pa tayong ipapagawa dito sa ating backyard. Kinailangan ko nga rin palang linisin itong kulungan ng manok dahil nga papalitan ulit natin ng panibagong bedding dahil nakakahiya naman kung maaamoy ito ng ating mga bisita. At dito ko nga nilalagay sa garden ko yung mga nakukuha kong dumi ng manok. Tapos papatuyuin ko naman ito sa sikat ng araw para magamit ko nga agad ito sa aking garden bilang pataba. Medyo nakakapagod nga kaya pahinga muna tayo habang pinagmamasdan ang final look ng ating garden. At eto na nga yung itsura ng aking paboritong tambayan. At dito ko nga nilagay itong maliliit na variety ng celosia. Ang ganda at ang cute, diba? Tapos ito naman yung itsura sa bandang taas. At naikabit ko na rin yung ilaw nito. At eto naman yung ilalim ng puno na paglalagyan natin ng mga upuan. Onting walis nga lang yan at okay na.